Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaksyon ngayon, uh, opinion, itong post ang balita ngayon tungkol ito sa reaksyon ni Speaker Martin Romualdez doon sa akusasyon, alegasyon ng Discaya couple na di umano tumatanggap siya ng kickback, suhol, uh, sa mga flood control projects. Ito, breaking. Todo deny si Romualdez, I have never, I and I will never accept a bribe from anybody. Mm. Mariing itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez ang mga alegasyon ng kontrobersyal na contractor couple na sina Curlee and Sarah Discaya na umano'y tumanggap siya ng pera mula sa mga proyekto sa gobyerno. Tinawag ni Romualdez na false at malicious ang affidavit ng mag-asawang Discaya na isinumiti kasabay ng kanilang testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee. O, ito ang kanyang statement. Walang sino man ang, ka, ang kayang manuhol sa akin. Wow! Alam niyan ng lahat ng House members. I am self-made. I have been blessed with the trust of the Filipino people. <laughs> Dito tayo magkuhan mamaya yung trust of the Filipino people. I do not need and will never allow myself to be corrupted by money does that, that does not belong to me. Wow, sarap pakinggan. Sa pagdinig ng Senado, idiniin ni Curlee Discaya na may ilang kongresista umanong naghihingi ng pera kapalit ng pagpapatuloy ng mga proyekto at ang naturang pera ay napunta raw kay Romualdez at ako, Bicol Representative Zaldy Co. Okay. So, expected na yan, deny. Walang <laughs> lahat ng pinangalanan, deny. Sino naman ang aamin? <laughs> Deny. So, dalawa na to. Uh, Court of Justice. Pwede nilang sampahan ng kaso ang mag-asawang uh, Discaya. Kagaya ng pahayag na ni Congressman uh, Marcy Teodoro ng Marikina, sinabi niya na, magsasampa ako ng kaso, I think slander. So, dito kay Speaker Martin Romualdez, nagtataka ako, wala siyang sinabi na magsasampa ng kaso. <laughs> Bakit kaya? Kasi kung ako ang nasa kalagayan ng speaker, hindi ako, hindi totoong tumanggap ako ng suhol, eh talagang uunahin ko, kaso.
So, bakit? O hindi lang niya nabanggit na <laughs> ano, baka later on na niya i-announce na magsasampa ng kaso. Sampahan niyo ng kaso ang mga Discaya and let the court decide kung sino ang nagsasabi ng totoo. So yan, isang labanan yan sa Court of Justice. Isang labanan din sa uh, Court of Public Opinion. Madaling mag-deny. So, dininay ni Romualdez. Nagsalita ang Discaya. Tumatanggap siya. Hindi ako tumatanggap. So, ang taong bayan mamili sino ang nagsasabi ng totoo. So, tignan natin itong mga reaksyon. People who reacted. <laughs> So, bagong post pa lang ito ha. Uh, few minutes lang. one thousand four hundred people who reacted. Ang one thousand one hundred tumatawa. Halos ninety-eight percent. Uh, tapos may galit, fifty-six. two hundred six lang ang naniwala, ang nag-like, naniwala. So, sa Court of Public Opinion, based on these people who reacted, mas marami ang hindi naniniwala kay Speaker Martin Romualdez. ninety-eight percent, estimate ko lang yan. Okay, comments. <laughs> Comments, comments. O ito, basahin ko muna yung exact statement ng Speaker. Office of Speaker Martin Romualdez. I cannot and will not allow lies and name dropping to pass unchecked. The claim in the Discaya couple's affidavit that my name was used for commissions is false, malicious, and nothing more than a name dropping. Let me be, may be clear. Walang akong kinalaman, wala akong pahintulot, at wala akong basbas sa mga ganyang gawain. Congress debates and approves the budget. It does not release funds. It does not implement projects. This is the sole duty of the executive and agencies like the D P W H. If anyone invoked my name, they did, they did so without my knowledge and without my consent. At kung ginawa nila yon para kumita, sila ang mandaraya at sila ang dapat managot. O, ganun lang. Kung ako si Speaker, dadagdagan ko. Magsasampa ako ng kaso laban sa mag-asawang Discaya. Eh, bakit wala? Ay, anyway, bahala na sila. Okay. Um, Hindi, may ito pa, dagdag pa niya. And I say this with all honesty. Wow. I have never and I will never accept a bribe from anybody. Walang sino man ang kayang manuhol sa akin. Alam yan ng lahat ng House members, I am self-made, sinabi na. Kung may nang abuso o gumamit ng pangalan ko para kumita, sila ang dapat managot. Kahit sino pa sila sa loob o labas ng gobyerno. But let us not allow lies and name dropping to destroy reputations or weaken faith in Congress. I will not allow falsehood to tarnish my integrity or the institution I lead. Under my watch, we will clean the system, punish the guilty, and protect the people's money. Oh, yun. So wala pa rin yung, yung plano na maghabla o magano. Hmm. So, basa na tayo sa mga comments. Che Ren, baboy na buhaya, kinsa gyud uh, <laughs> muamin ng kawatan. Sep Pentibilla, he he he, ayan na, malapit na malapit na kayo mahubaran ng maskara. Self-made daw. So, lahat ng comments kurog na do, expected from the liars. Uh, so, halos mga comments dito negative kay Speaker Martin Romualdez. Ibig sabihin, talo siya sa court of public opinion. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni ang natabangan namo og sin. So mag-atop na gyud ni siya karon. So trapal lang ang iyang atop. Ug karon mao na ni ang atop ni Angkol nga trapal lang. So karon mag-atop na ni siya. Pulihan na ni siya og yero kay natagaan naman siya.
Tanggal na, tanggal.
So mao na ni ang itsura sa iyang payag ni Angkol.
Ano, lapitan ro.
Asayan! Woo! Di ba pa ba?
Karon naman na gyud ang balay ni Uncle sa pag-atop. So nindot na gyud siya nga tan-awon.
Okay. Ako ga pasalamat yod sa una gid sa Ginoo. Ah, salamat nga ah, natagan na gid ko og ah, sin nga ako nga maatop. So akong pasalamatan og ako magaampo kanunay nga ang sponsor nga matagan og ah, mayong panglawas ug ah, dugang ah, kadasig sa paghatag sa mga ah, sin nga sama sa ako gyapon nga gabalay.
Oo.
So daghang salamat.
So dagan ka. Pila naman to kol ka kuan tong imong giatop nga trapal, pila na to siya ka bulan?
Ah, wala pa nagbulan.
Hmm.
Wala pa nagbulan pag-atop. Pero mga duha, duha ka semana nga pag-atop namo o niabot na dayon ang sin.
Ah, mga duha ka semana. Oo, so dili na to siya mo lahutay.
Ah, dili na malhutay ka apit na gani mi gibagyuan napit na. Gyud.
Oo, sige, salamat kayo kol.